Day four of the war in Israel, Israeli warplanes continue,
We're seeing new scenes of carnage. Terrorists were murdered right next to them.
and President Biden is
Ikalabing lima ng Oktubre taong twenty twenty-three, isang linggo na ang nakalipas mula nung salakayin ng grupong Hamas ang music festival sa ibaba ng Israel at pumatay ng sobra sa isang libo katao. Balak na pasukin ng I D F ang mga kuta ng Hamas sa sangang kuweba ilang metro sa ilalim ng syudad. Mainam ang pagkakagawa ng mga nito at nagsilbing panangga ng grupo upang makatakas sa mga airstrikes ng Israeli. Ganun pa man, hindi habang buhay pwedeng magtago ang isa. Kaya ilang oras pa lang nakararaan nung nakumpirma ang pagkakapatay sa ilang mataas na opisyal ng Hamas. Kayanin kaya ng Israel Defense Force na tapusin ang bawat miyembro ng buong grupo? Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ilang araw na pagbomba ng mga syudad sa Gaza ang nagdulot ng magandang resulta para sa mga Israeli. Araw ng Miyerkules, ikalabing isa ng Oktubre, kinumpirma ng I D F ang pagpapasabog sa tinitirhan ng isang Islamic Jihad Commander na si Musa Nasir sa bayan ng Beit Lahia. Ang lalaki ay miyembro ng Nukhba Elite Force, kung saan ang mga kasali ay pinili mismo ng pinakamataas na opisyal sa Hamas. Isa ito sa mabagsik na sangay ng grupo na nasangkot sa napakaraming operasyon laban sa Israel. Sa madaling sabi, naging tinik ito sa lalamunan ng I D F. Kaya ang pagkamatay ni Musa ay isang tagumpay para sa mga Israeli. Tapos sumunod na araw ng Huwebes, ikalabing dalawa ng Oktubre, kinumpirma din na isa sa mga command center ng Hamas ang napasabog. Kasama sa napatay ay ang isa sa mga mataas na senior naval operative na si Muhammad Abu Shamla, isang may mataas na ranggong operatiba ng Rafah Brigade. Kilala ang lalaki bilang isang magiting na tauhan ng Hamas, kung kaya naitaas ang ranggo nito bilang isang commander. Isa si Abu Shamla sa mga nagplano ng pag-atake sa music festival. Ilang taon nang pinagmamasdan ng Israel ang kilos ng ilang matataas na opisyal ng Hamas, mula pa noong ang grupo ay nagkaroon ng pwesto sa gobyerno ng Palestina. At ang tinitira ni Muhammad ay nasa listahan ng I D F mula noon pa. Napag-alaman na ang tahanan ay pinagtataguan ng ilang armas at sandata kung mayroong gagawing operasyon. Kaya ang pagkamatay ni Muhammad ay nararamdaman ng buong grupo.
Ang mga napaslang ay isa sa pinangako ng Israel na tatapusin ang bawat isang miyembro ng Hamas na dead man bilang ganti sa pag-atake noong isang linggo. Kaya ilang araw ang nakalipas, nagpahayag ang isang dating miyembro ng Hamas ng Global Day of Jihad o ang paglaban sa mga kaaway ng Islam. Ang videong ito ay nadelete sa YouTube dahil may guro na sinaksak ng isang nag-jihad sa bansang Pransya habang sumisigaw ng Allahu Akbar sa Tagalog, pinakadakila si Allah. Masaksihan kaya ng buong mundo ang sinasabing Global Jihad at marami ang madamay. Abangan ang mga susunod na pangyayari hinggil sa digmaan ng Israel laban sa grupo ng Hamas. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.